Habang abala ang Europa sa seguridad ng Ukraine, seryoso nang pinapalakas ng Pransya ang kanilang sandatahang lakas at naghahanda para sa malaking digmaan. Sa Pransya, nagsimula na silang bumuo ng bagong bersyon ng intercontinental na ballistic missile na M51. Ito ay nakalaan para sa mga strategic na submarino. Iyan ay inihayag ng Ministro ng Depensa ng Pransya na si Sebastien Lecornu. Bukod pa rito, inihayag ng Pransya ang malawakang modernisasyon ng strategic radar na Nostradamus. Ayon sa kampo ni Macron, ang Pransya ay kumikilos upang manguna sa pagbuo ng sarili nitong mga kagamitan para sa maagang pagtukoy na kayang harapin ang mga ballistic at hypersonic na banta na nagbabago sa geostrategic na tanawin. Kasabay nito, naghahanda na ang Pransya ng mga ospital para tumanggap ng maraming sugatan sa tagsibol ng 2026. Dagdag pa rito, sinasabi ng mga analista na mayroong hindi pa nararanasang pag-usbong ng industriya ng depensa sa Europa dahil ang mga kumpanyang gumagawa ng armas ay binaha ng mga bagong pamumuhunan. Ako, si Alexi Pechii, Setyembre 9 ngayon. Talakayin natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang video at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Bukod pa rito, mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon kami naglalathala ng mga agarang balita kapag may dumarating. Kaya, alam nyo, ang ilan sa mga manonood ng aking YouTube channel ay madalas na natatawa sa mga Pranses at kay Emmanuel Macron mismo. Sinasabi nila, ipinakita ng kasaysayan ng ikalawang digmaang pandaigdig na hindi kayang labanan ng mga Pranses ang agresyon ng Russia at mas pipiliin pa nilang sumuko kaysa lumaban. Pero sa pagkakataong ito, mukhang iba ang naging asal ng mga Pranses. Habang namumulat pa lang ang ibang bansa sa Europa, handang-handa na ang Pransya para sa digmaan. At hindi lang iyon. Sa totoo lang, tungkol sa usapin ng depensa, magbabahagi ako ng ilang balita na ikinagulat ko at sabay na nagbigay inspirasyon sa akin. Unang balita. Sa Pransya, nagsimula na silang bumuo ng bagong bersyon ng intercontinental na ballistic missile na M51. Ito ay nakalaan para sa mga strategic na submarino. Sinabi ito ng Ministro ng Depensa ng Pransya, Sebastian, para sa pangunahing sipi. Ang ating autonomous at soberanong kakayahan sa pagpigil ay pundasyon ng ating mga kasangkapan sa depensa. Ayan na. Ayon sa espesyalistang publikasyon na Defense Express, ilan sa mga pangunahing katangian ng M51 apat na missile ay ang mas mahabang abot, mataas na katumpakan, at mas epektibong kakayahan na makalusot sa mga sistemang pangkontra-missile ng kalaban kumpara sa bersyon ng M51 na missile. Ipinaalala ng publikasyon na ang M51 Ay dinevelop mula pa noong 2014 at ang produksyon nito ay nakatakdang magsimula ngayong taon. Kaya naman, ang bagong bersyon ng Missile M ay inaasahang sisimulan ang produksyon bandang 2036. Gayunpaman, inaasahang mapapasama na sa armas ang M51 missile ngayong taon. Alam na tinatayang 7.5 bilyong euro ang inilaan para sa modernisasyon ng French Intercontinental Ballistic Missile. Iyan ang sinasabi ng budget request para sa kasalukuyang taon. Medyo nahuli, pero gayunpaman, ipinapahayag na ang unang French na submarinong tagadala ng mga missile na kasalukuyang dinedevelop sa ilalim ng proyektong Sous-Marin Nucléaire Lanceur d'Engins 3G ay inaasahang mapapasama sa serbisyo bandang 2035. Sa totoo lang, tugma ito sa inaasahang panahon ng pagdevelop ng bagong bersyon ng M51 4 Intercontinental Ballistic Missile. Dagdag pa ng mga eksperto, ang Sous-Marin Nucléaire Lanceur d'Engins 3G ay dapat magdala ng 16 na ballistic missiles sa loob nito. Ang plano para sa paggawa ng mga strategic na submarino na ito ay naglalayong gumawa ng apat na unit, ngunit ang kanilang panahon ng operasyon ay tinatayang aabot hanggang dekada 2090. Ikalawang balita, inanunsyo ng Pransya ang malawakang modernisasyon ng strategic radar na Nostradamus na matatagpuan sa dating airbase ng Dreux-Louvelier ng United States Air Force sa departamento ng Loire. Iniulat ito ng kagawaran ng tanggulan ng Pransya. Iniulat din ng ministeryo ang malaking pamumuhunan sa radiolocalization at Nostradamus radar system. Binanggit na ang teknolohiya ay naisip pa noong dekada 90, ngunit matagal itong nanatili sa anino. Ayon sa espesyal na publikasyon na Defense Express, at ito ay isang sipi, ang desisyong inilathala pa noong ika-5 ng Setyembre ay hindi lang basta programa ng modernisasyon, kundi isang malinaw na senyales para sa buong Europa. Kinuha ng Pransya ang inisyatiba sa pagbuo ng sarili nitong mga kagamitan para sa maagang pagtuklas na kayang labanan ang mga ballistic at hypersonic na banta na nagbabago sa geostrategic na tanawin. Ayon sa ulat, matatagpuan sa teritoryo ng French Department ng RLWAR ang mahahalagang pasilidad, tatlong sangay ng 140 metrong radar antenas ng Nostradamus. Ipinaliwanag ng mga eksperto na ang sistemang ito na binuo ng French Aerospace Laboratory ay ang nag-iisang European na over-the-horizon radar. Gumagana ang rebolusyonaryong teknolohiya na ito sa pamamagitan ng pagbalik ng high-frequency radio waves mula sa ionosphere na nasa taas na lampas 60 kilometro. Dahil dito, nalalampasan ng mga alon ang kurbada ng mundo, kaya nagiging posible ang pagmamanman ng libo-libong kilometro mula hilagang dagat hanggang Ural nang hindi na kailangan paikutin ang mga antena.
Ipinapahayag na orihinal na idinisenyo ang sistema para sa pagmamanman ng mga banta mula sa dating Unyong Sobyet, ngunit ito ay pinabayaan matapos ang pagtatapos ng Cold War. Sa gitna ng digmaan ng Rusya laban sa Ukraine at banta sa Europa, nais ng Pransya palakasin ang estratehikong autonomiya, kaya nagpasya silang imodernisa ang radar na ito. Magbibigay ako ng sipi mula sa Defense Express. Halos 12 ektarya ng antena na hugis bituin ang nagpapahintulot sa radar na kontrolin ang napakalaking espasyo hanggang 250 kilometro taas. Kaya ng NOSTRADAMUS system tukuyin ang iba't ibang banta mula sa karaniwang eroplano, ballistic missile na may maraming warhead, hypersonic missile, hanggang sa mga hindi tradisyonal na bagay tulad ng high-altitude aerostat. Ang Chinese na aerostat ay lumipad na sa himpapawid ng Estados Unidos noong 2023 na nagpapakita ng kahalagahan ng ganitong mga kakayahan. Ang ikatlong balita ay malamang narinig mo na. Inutusan ng pamahalaan ng Pransya ang mga ospital na maghanda para sa posibleng malaking sagupaan bago Marso 2026. Ang mga regional na ahensya ng kalusugan ay nakatanggap ng tagubilin na maghanda para sa maramihang pagtanggap ng mga sugatang sundalo, parehong Pranses at mga kaalyado. At sa huli, magdadagdag pa ako ng isa pa, ang ikaapat na mahalagang balita na ibinabalita sa atin ngayon ng pahayagang Financial Times. Sa Europa, mayroong tunay na pag-usbong ng mga pamumuhunan sa larangan ng teknolohiyang pangdepensa. Ang mga venture fund ay tinalikuran na ang dati nilang pag-iingat at aktibong namumuhunan sa mga kumpanyang militar. Mula simula ng 2022, ang mga kumpanyang ito ay nakalikom ng 2.4 bilyong euro, kung saan halos 1.5 bilyon ay nakuha sa unang 7 buwan ng kasalukuyang taong 2025. Para sa paghahambing, noong 2020, ang kabuuang pamumuhunan ay umabot lamang sa 30 milyong euro, ibig sabihin, higit 46 na beses na mas mababa kaysa sa kasalukuyang bilang. Ipinapahayag na ang mga numerong ito ay naging isa pang patunay ng napakalaking interes ng mga mamumuhunan sa alon ng mga bagong kumpanya na gumagawa ng lahat mula sa mga walang pilotong mini-submarine at autonomous na drone hanggang sa mga talagang napaka-espesipikong mga imbensyon. At ayon sa ilang mga venture investor, nagkaroon ng seryosong pagbabago sa interes sa mga teknolohiyang pangdepensa matapos ang Munich Security Conference noong Pebrero. Nagdulot ng pag-aalala ang matinding talumpati ni Vice Presidente J.D. Vance na maaaring malagay sa panganib ang tradisyonal na pakikipagpartner ng Amerika sa Europa.
Ang mga startup na nakabase sa Alemanya ang nakatanggap ng pinakamalaking bahagi ng mga venture investment at ang pinakamalaking ekonomiya sa Europa, ang pangunahing tagapagtustos ng tulong militar sa Ukraine pagkatapos ng Estados Unidos. Naglaan na ito ng walang limitasyong pautang para pondohan ang depensa sa mga susunod na taon. Ngunit ayon sa pahayagan, ang Ukraine pa rin ang nananatiling kabisera ng mga drone sa kanlurang mundo na may aktibong umuunlad na lokal na eksena ng mga startup. Pumunta rin sa Ukraine ang mga dayuhang kumpanya, nag-aalok ng teknolohiya sa sandatahang lakas at natatanging pagkakataon na subukan ito sa labanan. Malinaw na isa sa pinakamahalagang salik sa larangang ito ay ang praktikal na puna, hindi ang mga teoretikal na pag-aaral. Ang mga kumpanyang tunay na nakikibahagi sa proseso ang magiging nangunguna sa huli. Ngayon, ibig sabihin nito ay gagawin ang mga pagsubok mismo sa Ukraine. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa ibaba. Mag-subscribe, pindutin ang bell at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.